Tsaka madali hanapin ang lugar ko.
Mm.
Kala nung iba'y mahirap.
Alin ba dito yung kay kuwan, kay Umali?
Nandiyan lang sa kanto.
Dito lang na?
Yung motor trade, yun na mismo.
Hmm, ay yung kino mag-is mag-i-scrap?
Yun nga, yung ano, kantong yun.
Laurel.
Wala naman sakit sa puso, kuya.
Wala.
Yan ang maganda.
Asawa niya?
At ating tatagpasin na. Pikit kayo, kuya.
Hindi eh, kaka kakainom ng gamot eh, dahil lalong makita.
Sa kapangyarihan ng Diyos, tinatawagan ko, mas mas gumagambala sa mga ito. Walang makapagtago sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Panginoong Jesus, sa Espiritu Santo. Pasok sa katawan ni Sir ngayon din. Ipson, itipsom, ipsom, igsak, igmak, igutom. Masakit, sir? Wala. Ang bagay gagarni ko?
Hmm.
Meron po. Pwede ko gamitin ibang tao.
Are, asawa.
Puntahan natin sa inyo, ate. Para makausap lang natin, para tumigil. Sige, magtatabi lang ho kayo. Wala naman sakit sa puso, ate, ano?
Ay, wala ho.
Ah, mukhang masayahin naman si ate.
Ay, napapaihi pa eh.
Ay, ihi muna kayo.
<laughs> Kasi C R muna kayo, akin muna linisin C R.
Baka ikay makaihi ka.
Dini, ate.
Ako daw gagamitin mo.
Ah, thirty anyos pa lang.
Video. Napapaihi ako.
Ayan ay cum laude graduate yan ng P U P, naging professor diyan, nag-master graduate, kasalukuyan nagdo-doctorate, gagraduate na Department of Library.
Ay, pwede naman gamutin. Hindi na natin makakausap, pero kung gusto makausap pa, pag-ano.
Yan ang Opisyal siya ng D A P sa Manila tsaka din sa Tagaytay. Ang dami, ang dami ng, ang dami.
May gumawa sa inyo?
Meron?
Oo, kita ko na sa mata niyo. Babae. Chicks. <laughs> Joke lang. <laughs> Pero babae, babae.
Huhulihin mo yun.
Uli natin sa asawa nyo, tay, at ating kakausapin ng tumigil. Ang mga minsan, pag nasaktan lang, hindi titigil. Gawa pag
Dal dalawang buwan na ito hindi nagaling, eh.
dalawang buwan natin yun, hihipan natin, ano.
Oo. Dati mga isang buwan lang, eh, wala pa, eh.
Lahat ng sakit mo ililisan sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh.
Eh, kayo kasama niya, kaya iyon.
Tingnan nyo kung nawala-wala.
Hmm.
Nawala, ano? Oo, kulam talaga yan. Ngayon, huhulihin ko muna siya. Nabaklas natin, ano? Huhulihin ko para makausap natin. Nawala nga, nawala-wala.
Hmm, nawala, wala.
Oo. Ay, ihi pala ang yun, ano? Tsaka hawak.
Eh, bili niya ng langis para araw-araw na papahid.
Pagka kuwan i iinom ako ng gamot, ihimpil-himpil, wala, gaon na lang.
Iba-iba, ano?
Kaya natakot na ka ako baka kako masira na kidney ko, eh, dalawang buwan na ako nag-iinom ng gamot.
Mm. Abay, wag ho! Aba! Ay, nag nakagaling nga sakit nyo diyan.
Kun
Ay, ang kidney nyo.
Ay paulit-ulit kako, eh.
Niya, nagtrending niya sa
Wag, wag.
Eh, kagaya niyan pina-X-ray ko na kahapon, eh, ka
Opo,
Wala rin.
wala wala, hindi pa nakakuha ng doktor ay kako'y makapagpa-albularyo muna.
Walang naipit. Nini. Para maluwag na agad.
Eh
Lakas at kapangyarihan ni Panginoong Yahweh, dadaaloy sa iyong mga tuhod, madudurog lahat ng mga itim at masusunog.
Eh, galing na to sa ano eh.
Galaw niyo, sir.
Saan niyo binili to?
Sa simbahan ng Manila.
Ano, mas maigi.
Na ang
Hmm.
Ayos na, no?
Ha?
<laughs> Hindi pa tayo nag-umpisa niyan. Yan ay huhulihin naman natin ngayon para makausap.
Pero nasa din ang
Ganyan kabilis pag ano, talagang puro spiritual lang yung nararamdaman.
Nasa din. Nasa din nga. Nasa din nga ito.
Oh, iba-iba ano.
Wala na raw sakit ang tuhod niya eh.
Sino po?
Asawa mo, pwede na raw umuwi, maiwan na kayo dito eh.
Hindi nam
Ay, ating kakausapin muna para hindi na umulit.
Ako masakit ang tuhod. Pero masakit ang...
Pati pa rin pala si ate eh. Siya, pahiram na rin. Para kay isang gumawa sa inyo. Alay, masakit niya muna. Hanggang ngayon masakit.
Oo.
Ay siya, ating dadasalan muna din. Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, lahat ng sakit may lilisan. Daluyan ng Diyos. Kapangyarihan niya. Liwanag. Tingnan nyo nga, masakit pa. Galaw nyo.
Ah, ako naman, itong tuhod ko, nadulas naman.
Nawala. <laughs> Nawala sakit.
Oh.
Hindi pala sa inyo nakatutok. Oh, lakad nyo.
Kanina ay masakit. Kanina ay masakit talaga.
Nawala.
Oo.
Magic.
Kanina ay nahi.
Ano? Ay, dat pala kay inalisan ko muna bago <laughs> ano, bago kayo umihi.
Masakit ang gano'n.
<laughs> Ay, atin siyang huhulihin para hindi naman umulit, ano? Kapit kami kayo ni sir. Ginawan kayo pareho. Gawa ihi pala ang at ano eh, natanggal na eh. Pero nanggagamot ang Diyos ha, hindi ho ako. Ang Diyos mismo, kaya mabilis iyan.
Panginoon Diyos.
Pag akong nanggamot sa inyo, yeah, ay magbabaliktad hong inyong tuhod. Pikit na sir, at saka ikaw ate. Tulog ka lang ate ha. Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, walang makakapagtago. Sino man masamang espiritu na nagpapasakit sa mag-asawang ito, sa masulok man naroon. Yung tao, pasok. Ipson, itipsom, ipsom, iksak, igmak, igutom.
Aray, aray, aray.
Titigilan nyo to ha. Abertik, trubino, mabamit, voltare, gutares, kisum.
Aray. Aray, aray, aray.
Apoy ng Panginoong Yahweh. Titigilan to ha. Kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Titigilan nyo to ha.
Aray, aray ko, aray ko.
Nagkakaintindihan. Wala na kayong tatanggalin at binaklas ko na.
Aray. Aray ko, aray ko.
Ang akin lang sinasabi nyo, titigilan nyo are ha.
Aray, aray.
Ha? Kung meron man natira, tanggalin mo, dali. Gamitin mo dalawang kamay mo.
Aray.
Ubusin mo.
Aray.
Gigilitan kita pag ikay nagpa, inaano dyan.
Aray ko, aray.
Ayaw mo pang umamin na ikaw yan.
Aray.
Kita ka naman. Babae pala ito talaga.
Aray.
Kasing idari nila.
Matagal na.
Medyo mataba. Oh, may, matagal na. Babae.
Aray, aray.
Kasing ano, kasing katawan niyo pala. Hindi pala mataba. Kasing katawan niyo.
Katawan ko?
Uh, mahaba-haba ang buhok hanggang din eh. Pagayon. Medyo yung pagayon ba lubo.
Aray ko, aray, aray.
Lubo ng buhok. Tama, mali!
Aray, aray ko, aray ko, aray ko.
Gaagaw diwa pa si ate.
Aray, aray ko.
Oh, mag-usap tayo ha.
Pag hindi ka sumagot, masasaktan ka, ha?
Aray. Aray.
Ha, ha.
Aray, aray po.
Ganyan, ganyan.
Aray, aray, aray.
Pag sumagot ka naman, walang kasakit-sakit, ano?
Opo, opo.
Oh, sige. Bakit mo kinulam ang mag-asawang ito? Sagot.
Di po alam.
Hindi mo alam. Nautusan ka lang? Ha? Apoy ng Panginoong Yahweh.
Aray, aray ko, aray, aray, aray. Aray, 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 aray.
Oh, mag-usap ulit tayo.
Aray. Aray.
Pag hindi ka sumagot, masasaktan ka.
Opo, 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 opo.
Oh, pag sumagot ka naman, hindi ka makakaramdam ng sakit.
Opo, opo.
Diyos ang bahala doon. Hindi ko ma- hindi ko kukontrolin yon. Diyos na ano.
Opo, opo. Opo, opo.
Pag nagsinungaling ka, mas masakit. Naiintindihan mo?
Opo.
Oh, bakit mo kinulam ang mag-asawang ito? Ha? Ha? Inggit, galit? Ano? Anong dahilan? Inggit o galit?
Di ko alam.
Hindi mo alam.
Aray, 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 aray.
Ay, ihip lang eh.
Aray. Aray ko, aray ko.
Oh, ano? Inggit o galit? Ha? Ako na magsasabi. Galit ka kay sir, ano? Tanggalin mo na lang ng ginawa mo. Kahit binaklas ko na kanina, eh, tanggalin mo. Gusto ko said. Ayaw ko may matitira, ha?
Opo, opo.
Oh, ngayon na. Gamitin mo dalawang kamay mo. Hmm, dali. Hindi ganyan. Pagpag. Pinapagpag yon. Sa katawan yan. Sige. Baguhan ka mangkukulam? Baguhan ka? Yung nakikita mong itim sa katawan ha, tatanggalin mo.
Opo.
Naintindihan mo? Ikaw naglagay niyan.
Opo, opo. Opo, opo. Opo.
Ano ka, kapitbahay? Sagot!
Hindi po, hindi po.
Hindi, malayo ka.
Opo.
O, tinan mo, pag sumasagot ka, hindi ka nasasaktan, ano?
Hindi po.
Subukan mo magsinungaling. Dali. Babae, lalaki. Babae, lalaki. Dali, magsinungaling ka. Babae o lalaki?
Lalaki.
<laughs> Pikit, pikit ate. Nagigising tuloy si ate. Masakit yan, drama ate.
Aray ka, aray! Aray, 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 aray.
Nagsinungaling eh.
Aray, aray ka, aray, aray, aray.
Uh, lalaki yung ano. Yun, yun din ang binanggit sa kanya, nagising lang si ate.
Aray, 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 aray.
Oh, hindi ko naman ninan yun. Hindi ko naman dininan. Hindi pa mo lang. Ayun ang kondisyon eh. Kung sinabi namin kondisyon, yun ang mangyayari.
Sinungaling kasi siya eh.
Oo. Oh. Oh, ngayon, iihip ko. Walang ano, ano.
Niya lalaki, ay babae.
Oh, wala. Oh, magtanggal ka na. Ginising mo pa si ate, kaluko mo. Hmm, dali. <laughs> Nagsinungaling. Kita ko yung babae.
Sabi niya kasi lalaki kaya nasaktan siya eh. Sinungaling siya.
Y- yun ang pinasok sa katawan nito eh, na sasabihin ng kaluluwa niya.
Babae nga daw sabi.
Eh, kita ko yung babae eh.
Ay, nakikita ko ito.
Ay, halata naman kulam marit. Dinasa, hinipan ko lang. Hinawakan ko. Tanggal agad eh.
Ubos na, pati yung kay sir, pati yung kay sir. Ubos. Para gumana ang pakiramdam ni sir. Sir, mulat ka na, pwede ka na magmulat. Si ate lang ang ano.
Tinatanggal niya sa
Lumulubag yung ano nyo, hinga nyo. Iba ano?
Aray ko sa...
Lalong-lalo na din, wala na ano.
kay
Hmm.
Aray ko, aray. Aray ko, aray, aray.
Ay, magtanggal ka kasi huwag ka lumaban. Pag lumaban ka, masakit. Yung iba nga lumaban, patay agad eh. Swerte ka pa. Ang gusto makita ng Diyos, nagsisisi kayo. Naintindihan mo? Ay, yung makita yung kay ano pa, nagmamataas, tapos kayo ay nalaban pa. Eh, patay ng patay talaga.
taga saan?
Taga saan ka daw? Bawal magsinungaling, masasaktan ka na naman. Taga saan?
Taga G M A.
G M A. Kayo ga, taga saan?
Magkakapit bahay ho kami.
G M A din ho yun.
Hindi, kaong.
Kaong.
Kaong pala kami.
Oh. G M A yung gumagawa din eh. Malayo sa inyo. Gising yung dalawang kaluluwa, si ate tsaka yung gumawa. Gising. Ate, ikaw mat- matulog ka muna, may ari ng katawan. Yung mangkukulam mo nakakausapin ko. Si sir, sa idin lahat kang kay sir. Sa idin mo. Apoy. Sige.
Kaibigan ko.
May pinatay ka na ga? Mangkukulam? Meron na? Hoy. May pinatay ka na mangkukulam ka? Pag may pinatay ka, masakit to. Ay, positive.
Aray, aray ko, aray.
Meron na. Kaya pala hindi makasagot.
Aray. Aray, aray, aray.
Pataleo.
Aray.
Siya, sisibatin kita. Sibat ng Diyos.
Aray. Aray ko, Diyos ko. Aray, aray, aray! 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 Aray ko, sakit, aray.
Espada ng liwanag. May pinatay na to, sir.
Aray, aray.
Baka kay patay nito eh. Tutudasin ko to.
Aray! Aray, aray!
Ubos yan.
Aray ko. Aray ko, awa niyo na.
Ay, may pinatay ka eh.
Aray ko.
Ilan ang pinatay mo?
Masama kinukulam mo lang siya.
Aray ko, aray ko.
Ilan ang pinatay mo? Ha?
Aray ko, aray ko, aray ko.
Ilan? Ilan ang pinatay mo?
Ko, aray ko.
Kidlat ng Diyos.
Aray! Aray ko, aray ko, aray ko.
Meron ito.
Aray ko, aray ko.
Apoy ng Panginoong Yahweh, subu, sunugin, espiritu, kaluluwa at katawan ng mangkukulam na to.
Aray. Aray ko, aray, aray! Aray ko, aray, aray, aray ko! Aray ko, sakit, aray ko.
Ay, <laughs> masakit ganyan. Oh, bibitawan ka. Oh.
Aray!
Oh.
Sakit, aray ko.
Mm, bitaw, ano? Sibat ng Panginoon.
Aray ko, aray. Aray ko.
Handa ka na mamatay. Loko-loko ka, may pinatay ka eh. Diyos ng anihan, nataasan ng Panginoong Yahweh, pumatay ng mga mangkukulam na may mga pinatay na sa lupa.
Aray ko, parang awan.
Paslangin ang masamang espiritu na to sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray! Aray ko, aray ko, aray ko! Aray ko, aray ko, sakit.
Patay.
Aray ko.
Finish. Pasok sa impyerno. Ate, balik. Eh, gising. Isay eh. May pinatay na ate. Kung wala naman pinatay, hindi ko papatayin. Ay, may pinatay na.
Mm.
Hmm, eh baka isunod kayo. Baka inuumpisahan kayo sa pahirap laang. Ay siya, pakiramdam niya ang katawan.
May kilala ka sa ta- may kilala ka taga G M A.
Taga G M A ang gumawa sa inyo. Hmm.
May nakaway ka doon?
Wala naman po.
Wala, ari, ano.
Ay, di utos lang.
Kay sir, ano, may galit. Siya, lakad ka muna, ma'am. At okay na naman yung lakad mo, ano? Okay ka na nga pala. At ate, na, na una na yung mong
Maigit umihi ka muna. Kung hindi ka umihi,
sabog.
Sabog ang ehe mo diyan.
O, sabog ka dyan.
Ay, naakit ka na sa bubong eh.
Nawala na yung sakit sa tuhod talaga. Kanina pa nga palang wala. Sa inyo tayo, yung katawan nyo mismo.
Yung wala na.
Ito, nawala rin na sakit.
Hindi masyadong ano.
Hindi na masyado, ano. Siya, sasairin natin yan. Lalagyan natin lang.
Sino nagsabi?
Ikaw pala sasakit.
Ay, mabubuhay kayo at nahuli na.
Putas yun at katal eh.
Papatay sa inyo.
Nakita niyo, nangatal si ate. Pagkagalit.
Makakakain na kayo.
Sige, pero ano nyo. Ate, alam mo ka nangyari sa iyo?
Pasuotin mo siya ng pangontra.
At saka ano, ako pagkakaano ko, nawawa, nawawa sa gabi ako pinaano.
Oo. Ikaw ate, gusto mo magkaplas. Alam mo ka nangyari sa iyo?
Hindi po.
Hindi mo alam, eh, kinangangatal. <laughs>
Sabi ng pamoy.
Sa,
Nangingisay ka dyan.
ah, yan talaga?
Ba, dito yung sinab yung sinipat ko eh.
Oo.
Nung akin sinipat, eh, gumay. <laughs>
Ah, talaga, ana. Hindi ko alam yung ginawa ko.
Hindi mo alam. Alam mo na nagbulat ka kanina, hindi? Hindi rin alam.
Maigi nga't umihi ka na. Kung hindi ka umihi ka, umihi dyan.
Buti umihi ka. Kundi maihi ka pala dyan.
Hindi rin pala ikaw yung nagmulat. Akala ko ikaw. Akala ko yung nag-aagaw diwa ka.
At saka lagi nasakit ang tuhod ko yung pagkagabi.
Mawawala na iyan. Ngayon pangalay wala na.
Diyos ko, sa, sana nga po. Yung asawa ko gusto kong gumaling din.
Siya, gagaling na ho yan. Huwag niyo nainom ng painkiller tay ha. At patay ang kidney doon.
Buto.
Gusto ko lang umalis gumaling.
Ngayon na rin ay may nakikita kong kunting sala. Ay yan naman madali, ibebendahan laang. Gawa na ngayon ng masakit, hindi maayos ang lakad nyo.
Tinulan tama yan para hindi na maulitan.
Ah.
Kahit ano inumin.
Pag hindi maayos ang lakad nyo, pag pinilit nyo maglakad, sasala at sasala yan.
Pasuotan mo ng pangontra. May mga pangontra siyang
At saka kahit ano inumin niya gamot.
Benda lang.
Kahit ano inumin niya
pinalilimusan.
Hindi nawawala, ano?
gamot. Hindi talaga mawawala.
Oh, ngayon,
Para hindi
Saka, siya, saka ho siya gina, saka ho sa gabi, apo siya ho, eh, ano, yung apo, saka sa gabi ho, apo, saka ho apo siya sa gabi, talagang hindi siya pinapatulog.
ngayon sir, ilakad nyo ngayon sir, para alam nyo pinagkaiba talaga. Hmm. Ano sir, iba-iba. Ayos nga lakad nyo nga ngayon eh, oh. Hindi ka rin pinapatulog.
Hindi ko talaga pinapatulog.
Minsan isang linggong straight ako hindi pinatutulog.
Aba, ay walang nga talaga.
Tres pico ang iano mo.
Kaya sabi niya na kayo mama, sabi niya mamamatay nga daw siya sa ano.
Kako'y papatay kako ako nito sa pahirap.
Ay baka nga kay papatayin na, hindi. Inuunti, ang maigi naman, nag-uumpisa pa lang, nagpunta na kayo din eh. Ay may pinatay na, kikig eh. Kita nyo naman yung katal pag ginalitang gayon.
Ah, talaga po, ano?
Nangingisay ka ate.